Isa-isahin na natin to baka kasi makupit pa. Tapos yung iba pala nito nakaprint lang, no? Kaloka. Amin ko. May pera. <laughs> Pick another one. Talaga naman, nag-effort pa talaga sila ng ganito. Tingnan nyo guys, oh. Meron na akong puhunan. Galing. 1,500. Ay, post ko sa YouTube. 1,500. 2,000. Sarap ng ganito yung mga prutas na ano. Pipitas mo. <laughs> Ay, nako. Pag yan, nako. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 5. Teka, teka. Gusto ko sana matagal lang na naka-display to, kaya lang mahina ako sa tukso. Kailangan ko na itong gamitin dahil wala naman akong kwarta. Ay, nako. 2, 5. Teka, nalulukot. Okay, pang 3K. Aray ko, may kumakagat-kagat pa. Teka nga muna. Gusto ko lagyan ng ipailaw. May ilaw to eh. Oh, yun, no? Di ba? Oh, aga ng Pasko. Bukod pa yung ano. Sarap lang. Laging may ganito. Tinatanggap. Tapos pag Christmas, meron din. Ang babait talaga ng mga anak ko. Talagang sisingit pa nila ako. Kahit meron silang mga intindihin sa buhay. Kahit na minsan binibwisit nila ako, lagi nilang pinalalabas na ampun lang ako sa pamilya namin dahil wala akong kamukha sa kanila. <laughs> Ang sasama. <laughs> Pero love na love pa rin nila ako. Lambing lang naman nila yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, so 4,000 na to. Sana naging pa, no? Nagta-times 2. Ano din?
9. Naku, kagabi, maraming gustong magtabi nito. Ang babait. Lahat sila gustong silang magmagandang loob dito sa aking bouquet. Ano, aray ko talaga. May kumakagat talaga sa singit ko. <laughs> Ang kate, ano ba yun? Ay, sumasayad pala. 10 na, so 5K na to. 10. Naku, pag talaga yan, hindi yan yung na ano. 11. 11. Diba? Tatapusin talaga itong video na to. 12. Sobrang happy talaga ako. Hindi ka ba naman maging happy may ganito yung ano, regalo sa'yo. 13. Mukha pa naman akong pera. <laughs> 13. 14. Totoo yan, mukha akong pera. Kasi kung hindi naman ako mukhang pera, di naman din siguro ako magtatrabaho. Magpapasarap buhay na kapahiga-higa, tapos wala lang. Wala lang akong pera. 14. Ah, 15 na yun. Aray ko, puta. 160 na to, guys. Bibilangin natin. Ang dami nakalusot dito. 15, 16. 16, ba matusok yung mata ko. Ito muna si mama. Mamaya ka na. Take your time. 16. 17. 17. Siyempre, labas ang kilikili, no? 18. 19.
19 and 20! And 20! O, diba? Oh, yun na. Bilangin natin uli. Kasi baka mamaya, eh, nagkamali lang tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! 10K talaga siya. At legit siya, guys. Wala siyang play money. Amoy pera talaga siya. Ay, thank you so much, mga anak. Sobrang happy si Mama sa ginawa niyo. Thank you, thank you. Yun lang! <laughs>